Yung apog po, napakahalaga. Yung pong tinatawag na industrial lime. Dalawang klase po kasi yan. Yung apog. Yung pong isa yung limestone, yung isa naman po yung industrial lime. Ah, mas maganda po yung industrial lime kasi ito po ay galing sa shell, seashells, talaba na pinulbos. Ito naman po galing sa bato. So, mas effective po yung industrial lime. Although mas mahal po ito. Pero yun po talaga yung neutralizer ng acid, ng asim, para hindi po mag-create ng ammonia. Yun po yung nakakairita sa mata ng mga manok. Alam niyo po ba yung balat ng palay or yung rice hull? Sa Tagalog po yung ipa. May iba-ibang tawag po eh, pero para po mas madali nating maintindihan, yung pong palay, di ba dinadala sa rice mill, yung pong balat noon na bigas yung lalabas. Yun, yung parang balat po siya ng palay ang tawag ko. Susunugin lang po natin yun. Kapag yun po yung naging abo na, yun po, napakagandang neutralizer ng soil. So, hindi po natin binibili yun. So, ayan. Siguro naman po, hindi nyo na masasabi na hindi kayo nakapag-apply ng neutralizer dahil wala kayong mabili. Ito, hindi po ito binibili. At tingin ko po, sa buong Pilipinas may ganito. So, madali lang ito ma-avail.